Bili mo nga ako ng napkin.
Kung makautos, wagas.
Mahal mo ba talaga ako?
Oo.
Pumopogi ang lalaki pag nag English. Oh, totoo ba to, boy?
Give me alone.
Uy!
Hoy, Baldo! Maganda ba ako?
Nagsimba ka na ba?
La, ang layo naman ng sagot mo sa tanong ko.
Yan, layo din naman sa katotohanan yung sinasabi mo.
Gago! Bang, bang!
Ah, hello, mahal.
Hello, nasan ka na ba?
Ah, ito, nakasakay na ako sa jeep. Medyo traffic, pauwi na ako.
O sige gani, istorya na ko ang driver.
Hello, mahal. Ay, sandali lang, di na kita marinig. Choppy ka, choppy. Hello? Hello?
Hello?
Nice.
Hi sir, ano po hanap niyo?
Yung mga tigang.
Para wag mo naman sabihin sa akin masyado akong masamang tao. Bibigyan kita ng laban. Parehas! Yan ang ugali ko. Bago ako pumatay ng kaaway. Ganyan! Damputin mo. Damputin mo!
Ah, bili mo nga ako ng napkin.
Kung makautos, wagas. Bakit, nanay ba kita?
Ikaw nga kung makasuso, wagas din. Bakit? Anak ba kita?
What?
Sa totoo lang, di naman talaga ako pogi. What? Na-shock lang ako kanina sa palengke. Sabi ng tindera, "Pogi, anong bibilhin mo?"
Wala kaming pakialam!
Bakit kasi may araw ng mga puso? Tapos walang araw ng mga utak? What? Ang dami tuloy tanga.
Gago! Wala kaming pakialam!
Mahal mo ba talaga ako?
Oo.
Eh bakit hindi mo ko pinaglaban?
Ah, may kaaway ka?